Welcome back mga katadtad. Another day is another diskarte tindero naman tayo. Ngayong araw na ito mga katadtad, no? Samahan niyo naman ako. At ang ibabahagi ko sa inyo na naman ngayon mga araw na ito ay kung paano magboneless ng pata hulihan na kinalas natin ng buo at iboboneless natin mga katadtad pagkatapos natin linisan. Ayan. Ayan, sa mapagpalang araw sa ating lahat mga katadtad. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Click mo na notification bell para updated ka pa sa ating mga susunod pang mga videos na mga katulad na lang nito. Ayan, ang ating mga ginagawa dito sa meat shop. Ayan. Let's see mga katadtad. Good morning, good morning mga katadtad. Welcome back to my channel. Another day is another diskarte tindero naman tayo. Ngayon mga katadtad, sa araw na ito, no, ay babahagi ko sa inyo o ipapakita ko sa inyo kung paano ako magboneless ng pata hulihan. At sa nakikita nyo mga katadtad, no, dito yung ating dalawang patang hulihan. <clears throat> Kadalasan kasi mga katadtad, no, ang pagboneless ko nito ay sa pagkalas ko pa lang ay binoboneless ko na ito. At sa nakikita nyo dyan sa mga nauna kong video ay ang kinukuha ko na lang ay itong pata putol o yung itong binti na lang, ano, at saka yung bias. Ngayon mga katadtad, binuo ko yung ating pata nang sa ganon ay sakali mang ang mga baguhan nating butcher, no, ay ganito ang kanilang pagkalas o estilo ng pagkalas dyan sa kanila sa pinapasukan nila, no, na buo yung pata hulihan. Ganito kung halimbawa naman ipapaboneless ng kanilang amo o talagang darating din sa time talaga na minsan nagbuboneless tayo pag wala na tayong laman kasi mga tadtad. Isa rin ito na pata para gawing laman, no, binuboneless na. Kaya ito mga tadtad, no, binuo ko itong pata nating hulihan gawa ng ibuboneless nga natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano natin bonelessin ito. At ngayon mga tadtad, no, linilinisan nga muna natin itong pata bago natin bonelessin. At pagkatapos nga kayuda ng ating kutsilyo, yung paboritong kutsilyo natin na 6 inches. Ayan mga tadtad. Pagkatapos ko ng ano, no, gamitan ng kutsilyo, ito, ginamitan ko ng torch mga tadtad. Nang sa ganun ay malinis na malinis talaga yung ating pata. Ayan. Di pa nagtatapos dyan mga tadtad, no. Simula nung tinanggalan na natin ng ano, ginamitan natin ng torch, ay kailangan pa rin natin yan kayodin. Sa ganun ay maging malinis talaga yung ating pata. Kailangan talaga natin todo linis nang sa ganun naman ay magustuhan naman ng ating customer o mga mamimili natin dyan. Ayan.
Dito naman sa pag ano pala mga tadtad, no, dito sa pagdating dito sa pata ay talagang ito mabusisi talaga ito gawin, gawa ng ito ang kadalasan maraming natitirang balahibo, no, sa pagkatay. Hindi na kasi makasikaso niya ng ating mga matansiro gawa ng sa dami ng kanilang kinakatay. At ito na nga mga tadtad, no, tapos na natin linisan. At mga may namili na rin dito sa kabilang pisto natin, no, kasi dito sa bandang gulayan, ang kabila kasi nito mga tadtad o ang kadugtong nito ay gulayan. Ayan. Dito mga tadtad, no, ay puputulin lang natin dito sa gitna. Ayan. Kasi hindi naman natin pwede bunlisin lahat, gawa ng ang banda dulo nito ay puro balat na lang. Kaya dito ka sa bandang binti, no. Ngayon mga tadtad, no, ang gagawin natin ay papakita ko sa inyo kung saan tayo only mag-umpisa. Yan. Dito mga tadtad, no, ito yung kaliwa. Ayan. Mga kaliwa mga tadtad ay umpisa ka tayo dito sa pinagdugtungan ng join. At ito naman kanan ay dito sa parting may binti, no. Ayan, pinagbaliktad ko yan mga tadtad, ha. Ngayon, ang uunahin ko yung kaliwa, no. Itong kaliwa ay dito tayo mag-umpisa sa pinagdugtungan ng join, o ito yung nagdudugtong doon sa ham legs. Ayan, dito tayo nag-umpisa, no. Ayan. Iwain lang natin yan pababa, no. At hahanapin lang natin yung pinaka join niyan. Ayan, nakikita ko na ang join. Isasadsad lang natin dyan mga tadtad yung ating kutsilyo. Ayan, isasadsad lang natin yung kutsilyo, no? Magkabilaan, no? At dito nga mga tadtad, no, kailangan natin buuhin itong ating buto dito sa una nating ano, no. Ayan. Magkabilaan lang yung mga tadtad, no. Pag nakuha niyo yung mga kabilaan yan, ay madali na natin i-boneless yan. Ayan. Ang mahalaga lang naman dyan mga tadtad yung bandang dulo-dulo, magkabilaan, no. At sa pagboneless naman mga tadtad ay kailangan dito ng medyo matalas lang na kutsilyo. Ayan. Ayan. Pag nakuha niyo mga tadtad ang mga bandang dulo niyan, ano, napakadali na yan. At ayan, no. Nakikita nyo. Ayan. Dinadahan lang natin ito mga tadtad nang sa ganun ay masundan yung mga dyan sa ating mga bagong butcher o dyan sa mga gustong matuto na magboneless. Ayan mga tadtad. Yan. Ganun lang mga tadtad, no. Pag nakuha na natin yung bandang dulo, pwede na natin hilahin yan, ano. Pero gawitan natin kutsilyo na sa ganun ay makuha natin mga bagong butcher. Ayan. Ganun lang mga tadtad, oh. Ayan. Ayan.
Ayan, sa nakikita nyo mga tadtad, no, buo yung ating buto rito, no. Pero dito sa pangalawang mga tadtad, ibabahagi ko sa inyo na dito sa kabila o isang pata ay magkahiwalay. At yun ang pinakamadali mga tadtad. Dito kasi mga tadtad ay dinudukot natin yung laman doon sa loob, no, kasi gawa ng ayan, magkadikit ang maliit na buto at saka yung malaking buto, yung pinakabiyas. Kaya medyo matagal yon. Pero ito mga tadtad, no, andito na tayo sa isa. Dito, ito yung pinakamadali, no, na pagbunlis. Yun nga lang mga tadtad, yung isang maliit na buto nito ay kasama doon sa laman. Ayan. Dito pala, no, mag-uumpisa tayo doon sa pinagkabitan ng binti o pinakatuhod. Kanina, nag-umpisa tayo doon sa nagkakabit o nagdudugtong naman sa ham legs. Ngayon, dito tayo nag-umpisa. Ayan, sa nakikita nyo. Nag-umpisa tayo dito sa kinakabitan ng binti or tuhod. Yan. Iniwan lang natin ng padiretso. At dito mga tadtad, no, babaklasin natin yan. Yan, no, na tinuturo ko na yan. Yan yung pinaka-join. Yan yung pinagkakabitan ng maliit na buto. Ngayon, tatanggalin natin yan. Yan. Hiwa lang natin sa gitna. Malambot lang yan mga tadtad. Gawa ng naka-fix lang yan, ano, o nakadikit lang. Yan. May pinakapagitan lang. Ganon rin sa kabila mga tadtad. Ayan, tinuturo ko din, no. Malambot lang na part yan na nakadikit yan. Kasi yan yung pinagkakabitan ng join ng ating ham legs. Ayan. Ayan, mga tadtad, no? Saglit lang yan. Kutsilyo lang ginagamit natin yan. Ayan. Ayan. O, malambot lang yung mga tadtad pag nakita nyo, no. Kaya madali na natin hiwain yan. Ngayon, saka na natin isasadsad yung ating kutsilyo dun sa pinakala buto, no. Ayan, pinakabiyas. Ayan, na nakikita nyo. Ayan, magandang kanon yan mga tadtad kasi 0-0 talaga yan. Walang matitirang laman dyan. Ayan, sa nakikita nyo. Ngayon, saka naman natin tatanggalin yung pinakamaliit na buto. O, yan ang mga tadtad, nakikita nyo. Hindi kaya yan ang tinuturo ko, no. Yan yung buto na maliit. Kaya sa napapansin nyo, no, pag nagkakalas ako ng baboy ay putol yung ating patang hulihan. Ganito po ang nagiging hitsura. Ayan, kasama po yung pinakamaliit na buto. Nang sa ganun ay, yun naman ang, ano naman, no, estilo naman mga tadtad na gano'n na diretso bulis ng pata hulihan, no, sa pagkakalas ay yun yung madalian na natrabaho. Di katulad ng inuna ko, no, yung unang binulis ko ay talagang kasama lahat ng buto. Kaya medyo matagal o medyo talagang pagtutunan natin oras. Pero madali na yung mga tadtad pag nakuha nyo na yung technique o diskarte, no, sa pagbunlis. Ngayon mga tadtad, tapos na, no, ang ating lama ay itong pinagbunlisan natin o yung laman ay presyong laman na ito mga tadtad. Ayan, ganyan ang pagboneless ng pata, no? O ganyan na ako ganyan ang diskarte ko mga tadtad. Ngayon mga tadtad ko, kanya-kanya naman tayo estilo sa pagdating na, no? At ang binabahagi ko lang mga tadtad para dyan sa ating mga bagong butcher ay diskarte ko naman o estilo ko. Ayan, approve na tayo mga tadtad, no? Okay na to. Ayan. Sana nakuha nyo naman kung ano ang diskarte natin sa pagboneless ng pata. Hulihan. Ayan. Ito ng bias na matatad. Itatabi na natin ito at ito ay pamimigay lang natin sa ating mga kasuki ng makadagdag na sabaw. Dito pala, no, mga tatad, yung binti natin o yung pata putol, no, ang tuhod. Ayan, tinatanggalan po natin ito ng litid. Itong litid naman mga tatad ay may bumibili rin sa amin ito. Sinatabi lang namin ito mga tatad. Pag na-dry ito o natuyo ito ay may buyer na rin tayong kumukuha niyan. No? Ayan. Hindi lang natin alam kung anong ginagawa ng ating buyer nito, pero ang dinig ko, no, ay ginagamit ito sa mga restaurant, ginagawang soup. At ito na nga, nakita nyo mga tadtad, no, yung mga na-dry ko na dyan. Marami-rami na yan mga tadtad, may 2 kilo na siguro ako mahigit na yan. Iniipon lang natin at inaantay lang natin ang buyer. So ayun mga tadtad, no, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Sana nakuha na naman ang ating bagong butcher. At dyan sa mga gustong matutong magkalas o matutong ng mga diskarte tindero. Ayan, sa mapagpalang araw sa ating lahat mga tadtad. Salamat po sa inyong panonood.
So ayan mga tadtad, kung nagustuhan mo na naman ang video na ito, paki-like naman, share, paki-subscribe na rin mga tadtad para update ka pa sa ating mga susunod na mga videos. Ating mga ginagawa dito sa meat shop, nakakatulad na lang mga ito, no, mga tadtad. Ayan, at kung bago ka nga lang, no, bilang isang butcher, para sa inyo na naman ang video na ito. Sana may nakuha kayong kaunting kaalaman o dagdag kaalaman sa ating mga videos na in-upload niya. Salamat. And then, God bless us all.